So, good morning, good morning. Magbabalik ulit tayo ngayon dito. So ngayon, mamimili ulit kami ng ulam. So ito palang lugar namin, guys, pinapalibutan kami ng mga gold store dito sa tabi namin. Jaber! Alright. The God make me good. I'm good. Okay, alright. Okay, alright. Malupit ka, baby. Okay, alright. Diwa, kasi ginto dito. Puro ginto kami rito. So, Jaber. Jaber, oh. Jaber. Tamo to, shortcut to. Ayun na kagad yung tindahan. Yan.
Sabit.
Sumabit. Galing ah. Ang lupit ng driver ah.
Pinasayang talaga eh. Malupit to, hawak niya yung ano, rear mirror. <laughs> Puta, alikabok.
Lupit. Yan. Ano sa kanya yan? Easy. Easy lang sa kanya yan. Abutan dito may mga hala-halaman, no?
Ano kaya tayo rito? Parking boy?
Oo. Parking boy ka. Mulan boy. Yan yun, di ba? Ha? Kaya nga. Tapos yung manok, di ba, doon?
Diwar-diwar. Diwar-diwar. Eh, gulay bibili natin, di ba? Kami, bibili kami ng mga prutas. Yan. Alam mo, magkano na? Hindi mo sinilip, bro. Yan. Napakarumura ng mga prutas dito. So, gulay, bibili kami.
21.
Kiwi. Kiwi. May avocado nga, oh. Kiwi. Apple. Ano naman?
كم ريال؟
Hada.
كم ريال؟
Okay.
41.
Okay. Oy, Jaber! Kumusta dyan? Kumusta dyan? Mukhang busy ka dyan, ah. Ano bang menu natin for today?
Pampadami ng paa.
Pampadami ng paa?
Oo.
Uy! Ina, collagen!
Oo,
King ina, ang sarap! Pampalakas bumuhat mamaya. Ano ba workout natin mamaya, Jaber?
Full body.
Full body. Yun, minekos-mekos pa. Minekos-mekos siya ni Jaber, oh. Oh. Oh, sa mga kajaber, ha, ito yung kusina namin. So, tignan mo naman yung preparing ni Jaber. Okay. Set aside yan. Okay, ayan, oh. Ayan si Jaber natin, oh. Yung mga dakilang manluluto ng Saudi Arabia. Ah, Jaber.
Oo naman.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Sarap.
Mga ano eh. Tapos, mamaya bubuhat, no? Sarap ng buhay namin dito eh. Tulog, kain, trabaho. Enjoy lang trabaho namin kasi trabaho namin. Mga gym instructor kami rito. So, pinapahirapan lang namin yung mga Arabo. Yan ang na, mga trabaho namin dito, mga kajaber. O, ayan si Jaber natin. So, shoutout, shoutout ka lang, Jaber, sa Pilipinas. Yung mga iniwan mo mga Jaber doon.
Ha? Eh, siyempre, miss na miss na natin yan.
Mga Jaber natin dyan, ha, sa Pilipinas, ha. O, shoutout, shoutout dyan, ha.
Huwag lang silang ano,
After 2 years, magkikita-kita tayo ulit.
okay kami rito.
Oo.
Para sa future natin to.
Dito, kaya namin tinitiis to. Hindi naman sa tinitiis kasi hindi naman kami na-homesick dito.
Trabaho to eh.
Actually, gusto namin yung trabaho namin.
Oo, hindi naman kami nai-stress at mabait din ang amo namin, yung pa isa.
Mababait tao talaga.
Mabait tao dito sa lugar namin sa Dammam, Qatif. Mababait ang tao rito, guys. So, kaya na-enjoy din namin yung trabaho namin, hindi rin kami nai-stress. Yun lang, kasi ang problema sa amin, hindi kami magkakaparehas ng off. So, talagang magkakasama lang kami nito, mga siguro, mga Ramadan or Eid, para makapagsama-sama sa labas. So, yun lang mga kajaber. Salamat at sa mga sumusubaybay ng mga video namin at thank you sa mga pagpatuloy ng pagpapanood ng aming mga kasaysayan dito sa Saudi Arabia. Alright mga kajaber! So, ayan na, tinimpla-timpla, at minekos-mekos na. Mamaya, kakain-kain na kami yan. Palalambutin niya yan, parang bulalo daw. So, hanggang sa muli mga kajaber.